Aries, your message today. Aries, sa mga Aries. Your message today. Ano na ang kaganapan sa inyo, guys? Okay, para to sa lahat ng Aries. Your message today. Ano man ang inyong situation is, para to sa inyo, guys. Okay, para to sa lahat. I need message for Aries today. Thank you. Okay, nakikita nyo, Aries, ang inyong energy is here. I'm here. I want to <laughs> win. I want to win dito sa battle na to. Okay. Okay. Meron ba kayong gustong mapanalunan, <laughs> guys? Aries, message mo today. Meron kayong gustong mapagwagian, something rival. Hindi ko alam kung anong inyong may mga rival sa inyong paligid. Maybe sa trabaho or sa mga kompetensya nyo sa negosyo. Okay, Aries, tingnan natin. Message nyo today. I need message for Aries today. I need message for Aries today. Spirit angels, ancestors from heaven. Message mo sa mga Aries today. You have King of Cups. <laughs> Meron ba kayong kakompetensya? Or ikaw ito as a King of Cups? Very humble people. Humble person. Uy. <laughs> Aries. Two of Wands is here. I want to choose. <laughs> I want to choose. I want to choose. <laughs> I want to choose. Okay, Aries, meron kayong gustong piliin na person. I want to choose Scorpio. Or I choose Scorpio. Or vice versa. Okay, tingnan pa natin. One message pa para Aries. Aries, message mo today. So, about saan itong rival ba to sa pag-ibig? Okay, Aries, I need message. Wow, King of Wands and reverse. Two person. <laughs> And the Hierophant. Tradition. Someone is humihingi ng payo. Someone is humihingi ng payo. It's all about sa family. Family, family issue. Okay? Yeah, someone is may pinili isang person dito. And nandito ang Scorpio and Leo.
Meron ditong Scorpio and Leo, Aries and Taurus sa inyong chart. Okay, the Hierophant is Taurus energy. Okay, parang trabaho ko ng trabaho, wala naman akong pinag-iipunan. Wala naman akong paglalaanan. Okay. Maybe ang isang tao dito na palagi sa inyo nakatingin is nag-give up na dahil meron na kayong pinili o meron na kayong talagang tinitingnan na iba. Aries, meron na dito nag-give up na person. Meron na kasi kayong piniling person sa katauhan ng King of Cups. Sino ang King of Cups dito sa buhay ng mga Aries? Actually, two person ito, guys. Malinaw na malinaw. Okay. At dito kayo nakaharap sa King of Cups. Okay. Dito kayo nakaharap sa King of Cups. Eh, naka-reverse ang King of Wands dito, guys. Mukhang tinalikuran nyo ang King of Wands. At dito kayo nakaharap. Ito ang pinili nyo, King of Cups. Okay. Kung dealing kayo sa Scorpio. And energy lang naman to, guys. Okay, any. Kung sino ang inyong pinili. Okay. Sa katauhan ng King of Cups, ang person na to is humble, may unconditional love, and caring. At isa din tong healer. Okay. Maaari to ay doktor. <laughs> Nagpapagaling ng sakit. Okay. Sakit sa puso. <laughs> Okay, Aries. I need message for Aries today. I need message for Aries today. You have Page of Wands. Message for love. Message for love, guys. Aries for today. <laughs> Aries for today. Message for Aries today. Making decision. Okay. Three of <laughs> Cups. Message for love. At ito ay nakapagpasaya sa inyo ang message na to. Message for today for Aries. Okay, guys. Ako ay hindi talaga ako magaling sa English, guys. So sorry. Okay? <clears throat> Hindi ako at iba-iba ang wika ko, guys. Okay. Message for today for Aries. Four of Swords. Okay. And Ten of Wands. <clears throat> Maaari makakatanggap kayo, guys, ng message na makapagpapasaya sa inyong puso. Okay, isang good news, Aries, galing sa isang person na makapagpapasaya sa inyo. Maaring ito ay message na ikaw ang pinili ko, Aries. Okay, ikaw ang pinili ko, Aries. <laughs> Ito ang Scorpio at Leo and Taurus. Okay.
Isang message na galing sa isang tao na nakapag-healing na or nakabangon na. Something na nakapag-isip-isip na, naibalik na niya yung energy niya, and nakapagkaroon na ng clear sa kanyang mind na, yeah, Aries, ikaw ang pinili ko. Okay. Aries, ikaw ang pinili ko. Message for today. Isa itong good news na makapagpapasaya sa inyo. Message for love. Page of Wands and Three of Cups and Four of Swords. Okay. I need message for Aries. Dito sa kanilang situation, ano to? Spirit Angels? Mukhang may pumili sa Aries o may pinili ang Aries na person. At malinaw na malinaw na nakaharap siya sa isang person. Okay. Mukhang nag-give up ang tao na to sa isang parang battle o rival. Okay. Parang may kompetensya. Parang nakikipagkompetensya ka ba sa pag-ibig, Aries, or ang person mo is, kung ikaw ay babae, marami kang suitors, marami kang manliligaw, okay. Okay, I need message for Aries. <clears throat> I need message for Aries dito sa kanilang situation. Spirit Angels, I need message for Aries. Successful completion. Okay. This is number 21 is 3. Is revert. And ito ay successful. Okay. Isang pagkuklose ng cycle maybe na napag-successfulan mo o napagtagumpayan mo at nagsisimula ka ng bago. Rebirth is number 3. Pagsisimula ng bago at meron ka ng clinose na cycle para sa bagong pasimula sa bagong person. Okay, Aries? This is a time of incredible accomplishment, Aries. You're satisfied and feeling joy, a sense of completion and pride in the amazing job you've done. You've been blessed with many spiritual insights. Soon you'll begin a new journey. But for now, take time to bask in the happiness of your dream coming true, okay? Dream coming true, guys. Maaring may usapin kayo sa usapin sa pamilya ninyo at mapaglalampasan nyo to. Maaring napag-successfulan nyo isang kompetensya. Okay? Maaring ikaw ang pinili ng person mo, Aries. At nag-close ka na ng isang cycle na gusto mo nang tapusin para sa bagong pasimula, sa bago mong journey, bago mong pag-ibig, bago mong person. Okay, at ito ay isang napaka para matagumpay. Okay, at sinasabi sa inyo ng angel nyo, Aries, na kayo ay parang magpahinga. Nandito din ang Four of Swords.
Sobra na kayo napagod sa pakikipagkompetensya nyo. Okay. Magpahinga kayo at namnamin ang happiness. Like I said, you have three of cups is happiness ito, guys, and good news. And magpahinga kayo. Magpahinga kayo, Four of Sword. May nagdi-distract sa akin. Okay, magpahinga kayo at nakatanggap naman kayo ng parang good news sa isang person, galing sa isang person. At i-enjoy nyo ang happiness na inyong nararamdaman sa ngayon sapagkat, yeah, your dream is coming true. Ang inyong pinapangarap is matutupad na o natupad na. Okay, guys, ikaw ang nagwagi. Okay, ako ang nagwagi. <laughs> Alam niyo yung kanta ng ABBA, guys? The winner takes it all. Okay. <clears throat> Kung alam niyo yung kantang yan. Kayo ang nagwagi. Okay. Tingnan natin ang message. Kayo maybe halos walang katulog-tulog ilan sa inyo. Tingnan natin ang message for you. Ano man itong inyong kompetensya is kayo ay mananalo, guys. Ano man to? About ba to sa dalawang person? Okay. Iniisip mo na ikaw ay matatalo. Ikaw ay mananalo. Ikaw ang pipili ng person mo. Okay? Yeah, Queen of Wands is here, guys. Couple is here. Okay. Tingnan natin ang inyong message dito sa inyong situation. Aries, Aries. I need message for Aries. Awakening. Okay, guys. And this is 19. Okay. Is 10. Kayo ay maybe ginigising o ginising ng iyong angel na tama na ang pagmumukmok, Aries. Tama na ang pananahimik. Tama na ang kawalan ng pag-asa sapagkat ikaw ay mananalo. Okay? Manatili ka sa iyong position like a Queen of Wands at ikaw ay mananalo sa iyong laban. Okay? Sa iyong pinaglalaban. Maaaring battle ito sa between two person. Battle sa between two person, guys. At iniisip mo na ikaw ay matatalo. Ikaw ay magwawagi. Okay? Tingnan natin. Awakening. And this is a successful completion. Ang gawin mo ngayon is magpahinga ka. Sobrang ka napagod sa pakikipag-battle. <laughs> Sa pakikipaglaban. Maybe mental. Okay? Emotion. Is pagod kayo, guys. Okay. Aries, tingnan natin ang iyong message. Aries. Message for Aries sa kanilang situation na pinapakita mo ngayon sa baraha. I need message. I need message.
I need message for Aries. Okay, something come together. May mangyayari dito pagtatagpo ng two person. Person na nagpalungkot sa'yo. Okay, tingnan natin, guys. Awakening. Seven of Wands. Stand your ground. Paniwalaan mo kung ano pinapaniwalaan mo at pinaglalaban mo. At the same time, protect your heart and proteksyonan mo ang iyong sarili. Okay, Aries? Tingnan natin ang message pa para sa'yo sa Awakening. Seven of Cups is here. Dalawang seven is here. Okay? Manatili ka lang sa iyong position like I said. Okay, Queen of Swords. Okay. Ipaglaban mo kung anong kaya mong ipaglaban, <laughs> guys. Kung ano man ang pinaglalaban nyo, guys, sapagkat hindi ko alam ang inyong situation. Nakikita ko dito is a battle, is a competition between two person. Okay, at kayo ay magwi-winner. Kayo ang makakaget. Sa una pa lang nakikita ko na kayo ay maraming pinag-isipan bago kayo lumabas sa inyong pinagkukuberan. Maybe marami na kayong ni-research, marami na kayong pinag-aralan para dito at maaaring buo na yung loob nyo na mag-decide about dito at maaaring kayo ay magsasucess. Successful completion is here and nakikita nyo to. Panatilihin nyo lang ang sarili nyo na honest sa inyong sinasabi at pananaw at pinaglalaban kung ano man to at kayo ay magwi-winner dito. Mananalo kayo, guys. Okay? Mananalo kayo dito. And maybe, kung hindi ikaw ito o ang iyong person, ikaw ang pinili ng person na to, ikaw ang chinos niya, at kung ikaw to, siya ang pinili mo between sa dalawang tao. Okay. And someone is balak kang puntahan, balak kang bisitahin, or vice versa. Thank you, Aries, at ito ang inyong message today. Kayo ay mananalo, guys. Okay, faith lang and stand your ground. Okay, stay focused. Aries, bye and God bless.